Manunundo muna tayo ng kalaban. <laughs> La, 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 la. Sino yun? Patay. Patay. Ito, maglalaro muna tayo nito. Terrorist mode. Hehe. Napakain ng bala ng mga kalaban eh. Parang nag, ano tayo na, track and field. Bilis nyo. Buwagal nyo. Pag ako namatay dito, wala na kayong maaasahan na kakampi. Ano ginagawa mo? Hmm, patay ka. Natulog, huwag kayong matutulog sa gera. Ako pa din pala, natulog din. Pala may bombastic na hawak. Stop, stop. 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 Papatulogin muna tayo, ano? Bago natin siya patulogin, siya muna patulogin natin. Ayan, ayan, ganun. Hmm. Ano? Oh. Offline modes. Ooh. Ano, heartbeat tayo agad. Kung pro ka, ba't ka nag-heartbeat? Di ako pro, no? Beginner pa lang ako. Uy, sabi na, yun ang tunay na beginner. Sino ba may hawak? Sana ako na lang pag namatay ito. Track and field na naman to. Second place ako. Shotgun, malakas din.
Napakaliit naman ng iyong
Lang, tatago muna tayo, nangangati likod ko eh. Yan, buti din na tayo mamamatay ngayon. Ikaw na lang mamamatay ngayon. Yun, yun, yun nakashield kanina eh. <laughs> Patay ka din. Ano, gagawin mo? Yan, tulog ka muna. Yun, natutulog sila sa laban. Mini machine gun, kaya pala napakahina ng baril mo. Mini machine gun. Napakahina naman yan. Buti sa akin, karibal ng A K forty-seven. Yan, dito na. Uy, baka sumabog yan, pre. Hmm, ako taga-defense nyo.
Pwede na!
Baka sumabog na naman yan, pre. Kumatsyok. Siya na lang pumatay dyan. <laughs> Pinagkaguluhan niyo yun ah. Huwag ako na offense niyo. Ayun. Ako taga-defense nyo. Mapapatay natin sila. Gato na lang gamitin ko sa inyo. Total, marunong naman ako gumamit. Ayun. Tumbling time. Ay, hindi.